Good morning, good morning mga idol. Ito na naman mga idol, dumating na naman ang aming customer na binabalik-balikan kami dito sa work namin, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol. Bale mga idol, si Mount Camisong ay laging bumibili dito sa aking trabaho, isang simpleng buhay salesman mga idol. Bale mga idol, bale ako lang munang nag-a-assist kasi mga kasamaan ko hindi pa sila dumating mga idol. Bale ngayon mga idol, talagang ina-assist ko siya kung ano yung hinahanap, binibigay ko mga idol. Bale ngayon mga idol, naghanap siya ng timba na stainless. Ako naman ay saglit lang ko kinuha yung stainless na timba mga idol. Kasi kompleto kami mga idol. Marami pang siyang hinahanap. Talagang legit na legit ako. Tinatanong ko kung anong hinahanap niya mga idol. Ako naman ay binibigay ko lahat mga idol. Alam niyo mga idol, pag bumili ka dito sa aking work, dito sa Blue Ocean Department Store, kompleto po kami dito mga idol. Bale ngayon mga idol, talagang si Mount Camisong ay laging kumukuha ng mga gamit nila, pang restaurant nila, pang hotel, at sa kakagandahan sa kanila mga idol, wala silang masabi sa amin mga idol. Kung anong hanap nila, maibibigay namin kasi mga idol, ay kumpleto kami dito sa aking pinagtatrabahuan. Tignan nyo naman mga idol, pinupunasan ko yung food keeper mga idol. Ang tatak ng food keeper na yan mga idol ay isang magandang pangalan na Cleo mga idol. Magandang klase yan mga idol. Habang tagal na ginagamit ng Mount Camisong sa 2025, lalong tumitibay, hindi kumukupas mga idol. Bali ngayon mga idol, may hinahanap pa siya ay aking madaling kinuha mga idol. Bali ngayon mga idol, talagang legit na legit ako. Ina-assist ko kahit wala pa akong kasama. Bali ngayon mga idol, talagang naghanap siya ng gloves na pang foods, yung color black. Ang hinanap niya ay large mga idol. Bali mga idol, nagtanong na naman siya mga idol, talagang ina-assist ko siya hanggang matapos mga idol. Bali naghanap siya ng fine strainer mga idol. Bali ang kagandahan sa amin mga idol, kung anong hanap ng mga customer namin, talagang binibigay namin mga idol. Kasi ang kagandahan sa amin mga idol, oy, may dumating ng kasama ko, si Rachel S. Sigorio. Bali mga idol, dumating na siya mga idol. Bali ngayon mga idol, talagang nagtutulong-tulungan kami sa pag-assist na aming customer, si Mount Camisong. Bali mga idol, nire-resibo ko na kasi pagkatapos kong i-resibo ito mga idol, ipapasa ko na kay Richard Estegorio kasi ako'y magluluto ng mga idol. Bali mga idol, nakumpleto ko na lahat. Bali, itatransfer ko na lang kay Richard. Siya na po mag-a-assist. Bali, incoming ako na magluluto sa aking mini kitchen dito sa office namin mga idol. Bali mga idol, tinatanong ko pa para wala siyang masabi mga idol. Bali ngayon mga idol, kumpleto na. Nagawa ko na lahat. May nagtanong na naman siya, ay kulang pa yung fine strainer, dadagdagan ko pa ng isa mga idol. Bali ngayon mga idol, talagang Legit na legit ako kung anong talagang tanong niya, talagang naibibigay ko kasi memories ko na tong trabaho ko dito sa kitchenware mga idol. Bali ngayon, tumingin ako sa oras kasi ang gagawin ko mga idol ay ako'y magluluto na ng ulam namin ng tanghalian mga idol. Bali mga idol, sinasabi ko, ikaw na magtapos kay Mount Camisong, bali kompleto na yan. Naresibo ko na, na-assist ko na, nakumpleto ko na lahat ang kukunin niya. Kaya ginawa ko, kinausap ko, Boss Mount Camisong, bali ipapasa ko na kay Goryo kasi ako'y magluluto na ng ulam namin tanghalian para pagdating ng mga kasamaan ko sa work dito sa Blue Ocean, pagdating ng tanghali, kakain na sila. Bali ngayon mga idol, nandito na ako sa kitchen, nakikita nyo naman. Magluluto ako simple recipe, ginataang kalabasa mga idol, at saka magpiprito ako ng tuyo mga idol. Ang sahog niya yan ay masarap na hipon mga idol. Bali ngayon mga idol, ayan na. Nire-ready ko na, igigisa ko na yung mga ingredients ko, onion, garlic, luya mga idol, at saka gata, at saka masarap na daing na tuyo. Bali ngayon mga idol, inuna ko na yung gata, at saka onion, garlic, at saka unang gata mga idol. Bali yan, pinagsama-sama ko na yung pangalawang gata, isusunod ko na yun mga idol pag nilagay ko na yung kalabasa mga idol. Bali ngayon mga idol, tinakpan ko muna. Ay mga idol, mag-coffee muna tayo. Ayan, kasi back to work. Galing po ako sa aming bahay sa San Carlos, Pangasinan. Umalis po ako dan madaling araw ng alas 4. Dumating ako dito sa Baguio City mag alas 7 ng umaga na mga idol. Bali ngayon mga idol, coffee muna tayo mga idol para maganda sa pagluluto. Habang nagluluto ka, kung nagko-coffee ka, masarap po mga idol. Yan, haluin ko muna, imikos, mikos, mikos ko muna yung gata mga idol para maluto. Bali ngayon mga idol, nilagay ko na yung sahog na dyan, yung hipon mga idol. Yan, pinapakulo ko muna yung gata para masarap mga idol pagkaluto. Bali mga idol, ilalagay ko na yung pinakamasarap na gulay, kalabasa, pangpalinaw ng mata mga idol. Bali mga idol, isang basket yan na kalabasa. Yan mga idol, ang kaganda ng kalabasa mga idol. Hayaan mo lang na kumulo, lalambot na kusa na yan mga idol. Pag hinalo-halo mo yan mga idol, nako, ang kalabasa ay magiging madudurog mga idol. Bali ngayon mga idol, nakikita nyo naman habang nagluluto ako mga idol, ako'y naglilinis sa aking pinaglulutuan para malinis po mga idol. Para pagdating ng mga kasamahan ko, mga ka-work ko, kakain na sila para makita nila malinis po yung pinaglulutuan ko mga idol. At saka mga idol, higop muna tayo ng isang mainit na kape mga idol. You know, yan mga idol. Bali ngayon mga idol, talagang tinitingnan ko para Masarap yung pagkaluto ko, ginataang kalabasa. Lalagyan ko naman ng asin, ang bilang na bilang ko ng asin yan, 3,295 pieces na asin yan. Dinagdagan ko pa ng 350 pieces na asin. Yun na, nakikita nyo naman, asin lang nilalagay ko mga idol. Wala nang panglalasa, hindi ko nilalagyan ng Magic Sarap. Ang kagandahan, asin lang mga idol, para natural mga idol. Yan mga idol, haluin ko ng konti, pero wag masyadong haluin, baka madurog mga idol. Bali mga idol, hinahina ko ng minikos-mikos yung kalabasa, mga dalawang ikot na sandok mga idol, para hindi siya madurog mga idol. Ang gagawin ko mga idol, bibidyoin ko para makita nyo mga idol yung niluluto kong pinakamasarap na kalabasa mga idol. Simple recipe lang yan, no? May sahog na shrimp, pinati ko yung pasayan. Yan mga idol, kunting halo, kunting halo, kunting mikos-mikos para hindi madurog yung kalabasa mga idol. Ang gagawin ko mga idol, tatakpan ko muna. Siguro may 3 minutes o to 5 minutes, luto na yan ang aking niluluto.